Niyak ng AFP na handa nilang protektahan ang himpapawid na sakop ng Pilipinas kasunod ng insidente sa Bao de Masinloc. Narito ang report. Umabot na nga sa himpapawid ang ginawang harassment ng China sa West Philippine Sea. Bukod sa dangerous maneuver, kauna-unahang beses ding nagpangawalan ng FNIR ang isa sa kanilang mga fighter jets sa ruta ng eroplano ng Philippine Air Force habang nagsasagawa ng Maritime Air Patrol kamakailan. Pero noon pa man, may ganito na estilo ng panggigipit ang China, kagaya na lang ng pagpapakawala rin ng flare mula sa kanilang inokupang feature sa West Philippine Sea na nagsisilbi na rin nilang base militar. Ayon sa AFP, nangyayari ito sa tuwing nagsasagawa sila ng Maritime Patrol. Una nang sinabi ng AFP na may panganib na dala ang flare kapag tumama sa eroplano. From the aircraft is the first time that we have experienced that. From the bases is not the first time there have been incidents in the past that a Philippine Air Force Nomad flight piloted by NOLES and the Commanding General of the Philippine Air Force, he noticed that there were fares being fired from the bases. Sa kabila naman ng insidente, patuloy na susunod sa rules of engagement ang mga piloto ng PAF kasabay ng pagtitiyak na magpapatuloy ang maritime patrols sa West Philippine Sea. Malaking tulong dito ang pagbili ng mga bagong kagamitan kagaya ng multi-role fighter jets na inaprubahan ng pangulo at magiging dagdag sa FA-50 jets ng PAF. The procurement process and modernization program of the Air Force is on the level of the higher headquarters already. And the Philippine Air Force only contributes technical expertise and outlines operational requirements and the decision of procurement details are up to high headquarters already. Sa ngayon, tiwala ang AFP sa mga asset na mayroon sila na kayang protektahan ang ating teritoryo. With what we have, we are good with them. Given more, we can perform even better. In addressing situations like this, it is not matching aircraft for aircraft or ship for ship. What is most important here is the will to fight, the will to perform our mandate in spite of all these challenges. Samantala, may dalawa ng Chinese research vessel ang nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Navy, isa rito ang nasa Ayungin Shoal habang isa ang namataan sa Patag Island.